Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel, Tiantv, and for today's video, anong gagawin natin, Nicole?
Mamimigay ng blessings.
Yan, mamimigay tayo ng biyaya guys. So punta tayo sa lugar kung saan kami namigay dati na hindi natin nabigyan lahat, di ba? Kasi sobrang dami, sobrang dami pa nun, tapos konti lang yung dala natin.
Kulang
At ngayon di pa tayo nakadala <laughs> ng bag, kaya medyo struggle tong gagawin natin ngayon. Pero okay lang, di ba? Kasi walang mahirap kasi magbibigay tayo ng biyaya eh. Tama ba? Pero napansin ko nakakilay ka ngayon ah.
<laughs>
Marunong ka pala magkilay, Nicole. Ah, so ngayon guys, samahan nyo kami. Pero sa mga bagong napadpad dyan sa channel namin, huwag kalimutan mag-iwan ng isang bagsak na subscribe and like, comment, and share. Thank you guys, para at least palagi nyo masubaybayan yung mga next upload natin. Tama ba? So ngayon, mamimigay kami ng biyaya. Tara, samahan nyo kami. Let's go! Yan, so ngayon, pupunta na kami. Siyempre, naka-sports car tayo ngayon, tama ba? Ay, yung anong bag? Ay, yung bag ko pala, nakalimutan ko. Grabe, buti na lang talaga may kasama tayong katulad ni Nicole na naalala ba? Yan. Pasuyo ko, Nicole. Thank you. So, tara. Kalimutan ko yung bag ko. Buti na lang naalala mo ako. <laughs> Naalala mo yung bag. So ito pala guys, yung ano na, yung bigas namin aming ibigay. Ito yung motor namin. Let's go. So yun guys, nandito na kami ngayon. Saan na tayo?
Sa bahay ng lola ko.
Yan, dito kami sa bahay ng lola ni Nicole. So ngayon, tara, bigay tayo ng biyaya. Yan, padala ako.
Ay, dito ba daan?
Siyempre, dali natin yan. Muna ka. Hello, Nay. Dito na yung apo mo na maganda, Nay. <laughs> Meron kami ibigay sa'yo, Nay.
Sige, lagbigay. <laughs> Eh.
Yeah. Hello, hello. Oh.
Nga kay na agbati oh. Kaon kag agbati.
Good afternoon.
Pero meron gini di nga way hipos sa mua oy.
<laughs> Hapon.
Lingkod.
Kaon man gud mi diri oh.
Ah, sige, lo. Yan. Kumusta man mo dire, lo?
Ayan, buwan tara.
<laughs> Okay lang. Yung mic, Nicole, mic. And okay ra, may interview ka na kadiyot, lo. Ah, para makaila pod minimo ba?
<laughs> Pero may mga bagay na kay naa diri karon kay pabalidit na sa
<laughs> Sige. <laughs>
Interview.
inyo.
<laughs>
<laughs>
Ano pangalan mo, lo?
Antonio Itorma.
Ah, Antonio. Taga dito ka lang talaga, lo?
Jaga Tabogon.
Ah, Tabugon. Kina Sandy. Malapit lang. Mm. Ano pala, ano mo, lo, yung hanap buhay niyo dito, lo?
Ay, nang hugas og botelya.
Ah, botelya.
Pas batol ba?
Paano yan gagawin, lo?
Kuan lang kanang
Kani ay botilis ko lapo ipaslak ni mos brush ba makina.
Tilas ko lapo ba niya.
Ah, tapos ibaligya.
Bedon sa Inibra.
Benta doon.
Sa pambilya.
Ang tagiya namin ko kuan dadto niya haton ngadto. Nya ako trabante ra man ko.
Ah, okay. So, okay lang kayo dito, lo?
Oh, okay ra.
Yan, sige. Thank you, lo. Ito naman si Nanay. Nay, musta ka, Nay?
Okay ra. <laughs>
<laughs> Okay lang, maganda pa rin.
Okay lang. Bisag maglugos taglakaw.
<laughs>
Namong kuan ay balay murag
<laughs>
Yan. Nay, merong binigay yung ano, Nay, yung si Tita Marilyn ba, yung sponsor ba?
Oh, iro niyo.
<laughs> Para daw to sa inyo, Nay. Tay.
Ah.
Yan. <laughs> Ito, Nay, bigay ito ng sponsor, Nay.
<laughs>
Para yan sa'yo, Nay.
Salamat.
Yan. Ano masasabi mo kay Tita Marilyn, Nay, na binigyan kayo ng...
Ah, salamat Ma'am Marilyn sa imong binigay sa akin.
Yan.
Malaki na yung tulong.
<laughs>
<laughs> Kasi mahirap.
Tagalog pala yun.
<laughs> Mahirap pas kalisod. <laughs>
Pero, yan, happy ka naman, Nay.
Salamat Ma'am Marilyn. Oh, happy, happy. <laughs>
Yan. <laughs> Happy naman kayo, Tay.
Oh.
<laughs> Meron pa kami bibigay sa iyo, Nay, aside doon sa 1,000, Nay. Meron kami bigay sa iyo, Nay. Yan. Ito yan, bigay mo, Nicole.
<laughs> Salamat daghan kayong gipanghatag.
<laughs> Bigas yan, Nay. <laughs> Yan, meron na yan sardines, Nay. Tsaka, ano mong laman nun, Nicole?
<laughs> Biplop.
Sardines.
Oh.
Biplop.
Biplop, tsaka sardines.
Mm.
Ah, yan. Happy ka naman, Nay. Nakatanggap ka ng biyaya, Nay.
Oh, happy, happy. <laughs>
<laughs> Yan. Thank you, Nay, ha. So, yun lang, Tay. Thank you, Nay, ha.
Oo.
Yan, thank you, Nay. Thank you, Tay.
Salamat.
Ay.
Yan, mauna na kami, Nay, ha, Tay.
Di pa mo mga on?
Sige, thank you. Okay na, Tay. Kumain na kami.
Nay, agbati.
Si Nicole, di pa ata to kumain. Kumain ka na, Nicole?
Kaon ka?
Hindi pa.
Hindi pa, sige. Kain ka muna.
Naawa.
<laughs> Kain ka muna, Nicole.
<laughs> Matug kanon.
Sige. So, ngayon, meron kami nakita. Meron kang nakita?
Mm.
Nabibigyan. Sige. Una ka. Ikaw yung nakakita eh. Hindi ko alam saan. So, ang sikip ng daan dito, no? Oh, uncle mo to? Kadugo mo or uncle-uncle lang? Ah. So, Tay. Meron kami bibigay sa'yo, Tay. Na may hatag nimo.
Ah, sige. Ah.
Sabot ra kag Tagalog, Tay?
Oo.
Tagalog mo na.
Yan, Tagalog.
Tagalog ako, mas Tagalog ako.
At Tagalog pala si tatay.
Oo.
Yan, Tay, meron kami ibigay sa'yo, Tay. Ito, Tay. Yan, blessing yan, Tay. Galing sa Panginoon.
Salamat, ha.
Yan.
Mm.
Ano masabi mo, Tay, sa nagbigay niyan, Tay? Tagalog din yung nagbigay niyan.
Okay, salamat sa kanya, sa kanila.
Yan.
Sa inyo.
Happy ka naman, Tay, na nakatanggap ka ng biyaya, Tay, bigas.
Oo, siyempre. Andiyan na yung mga katulong na to. Makakalibre sa buhay na ako. Lalo sa karon at wala akong bugas karon.
<laughs>
Mm.
<laughs>
Meron na yung sardines, Tay.
Nana may sudan.
Ah.
Tsaka biplop.
Oo.
Yan, happy ka naman, Tay.
Oo, masaya ako talaga.
Yan. Ano pala pangalan mo, Tay?
Ah, Luis Rogelio.
Ah, ilang taon ka na, Tay?
64 na ako.
64. Sino yung kasama mo dito, tay?
Wala na.
Ikaw lang.
Lumayas na ang mga tao dito.
<laughs> Saan ba yung mga, ano mo, tay?
Hindi.
Meron ka ba anak, tay?
Nasa Maynila pero may mga asawa na.
Ah, so ikaw na lang nag-iisa dito, tay?
Oo.
Pero na-miss mo naman sila, tay.
Ay, siyempre naman natin, mga anak ko yun eh.
Tama, tay, no? Ilan yung anak mo, tay?
Tatlo yung ako mga anak.
Sabi kasi ni Nicole, ano daw, uncle ka daw niya.
Mm.
<laughs> Yan, kasi pagpunta namin dito last time, tay, wala ka.
Nangita mi nimo.
Nahanap ka namin.
Oo.
Pero ngayon, natagpuan ka na din namin.
Ah, salamat naman.
<laughs> Yan. Pero, tay, ano yung pangharap buhay mo nga dito, tay?
Ano, mga nangalakal lang ba, mga basura.
Nagbakal buti ba tawag niyan, tay?
Eh, ganun na nga ni, ganun.
Magkaano naman yung kita mo niyan?
Pero plastic dyan, ang mga plastic dyan, yung mga kuno, isang kilo ana, yung karton, 2 piso.
Mga plastic, tay.
Mm.
2 piso.
Katong plastic na meron sa ganun klase.
Ganito.
Oo, yan ay kuan, yan ay 5 pesos. 5 na. Yung lata, 5 rin yun. Pero yung kuan, katong mga bronze, mahal-mahal yun.
Bronze. Mahal.
Pero wala kang makukuha rito yan.
Bihira.
Mahirap taas yan. Pag kinagnakaw nun, mapipriso ka dyan.
<laughs> Tama.
<laughs> Eh.
Tama, tay. So, yun lang naman, tay. Thank you sa time mo, tay, ha.
Oo.
Yan, mauna na kami, tay, ha. Pasensya, tay. Bagong ligo ka pala, tay, ha.
Bye.
Mm.
Yan, sige. Bye-bye, tay. Bye-bye. Dito muna kami, tay.
Sige.
Yan.
Salamat ka, Dong.
Sige, tay. Welcome.
Sa ato ba yun?
Napala rice.
Paralyzed.
Sige.
<laughs> Paralyzed.
Sige. Kunin mo, Nicole.
<laughs>
Bigyan natin. Pero,
Asa man na ba?
Adto dito ang Marvin! Kuyogi diyang papa nimo.
wait lang. Kuha isa ko yun. Kunin mo yung isa. Nasa plastic na dyan. Meron dong na paralyzed dito, guys. Kaya, bigyan natin. <laughs> Yan.
Tudloan ni Lula. Ay, tara.
Tay!
Ano man?
Adto lang dito. Anak Geraldine.
Meron kami.
Ah, kailan mo kami?
<laughs>
Aw, <laughs> ay lang ka anak.
Sama sila.
Aw.
Yan. Yan na pala.
O kinuha kong bahay dito, dito ako.
Aw.
Yan, sige.
Ba, ito kong bayak noon.
<laughs>
Yan.
Ito rin. Kami. Ano sama na?
Diya lang, lingkod lang ka diha imuhang hagdan.
Ano sama na?
Meron na kami ibibigay sa iyo, Tay.
Hatag.
Oh.
Meron kasi mga mabait na tao na magandang loob, na nagbigay ng blessing.
Okay na.
Yan. Ito naman, Tay, bigay. Yan, bigay mo, Nicole.
Eh, salamat ha.
Yan. <laughs> Okay lang, ma-interview ka namin saglit, Tay.
Oh, so
Yan. Ano pala pangalan mo, Tay?
Rosindo Caballero. Turing Caballero.
Rosindo. Matagal ka na ba dito, Tay?
Oh, dito ako, amin yun.
Kadinhi na sila.
<laughs> Sa inyo to. Okay. Ano ba yung hanap buhay mo dito, Tay?
Ah, sa noong araw, purman ko sa pinter ba?
Ngayon tay, senior ka na tay.
O senior, wala na, baldado na, stroke.
Na-stroke ka tay.
Patay ng bika. 1 year ko naghigda.
Isang taon.
Bago pa lang ako nagrakaw.
Ngayon lang. Pero okay-okay ka naman ngayon tay.
Okay na. Okay na, okay na, na lahat.
Okay na.
Tanan akong gabla, tanang sakit, okay na. Ang mata na ako, na nakatarak.
Lisod nagtanaw.
Pirahan na next year, o next month.
Okay.
Schedule naman ni.
Schedule na.
Duha ni kaluk, hindi ko kita, kaya hindi, kaya humanaw ni.
Karon tay kita pa gamay.
Kita na, kita, dako na ginoon.
Ah, dako na. <laughs> May noon.
Sa akin lang yung sila gari. Primero si Baba, mamo tayo na niya, dagpas ang bugas mga to. Ngagi siya, wala nang kailan ako.
<laughs> Wala ka kaila?
Ay, wala ka na, wala na kila, wala.
Wala na. Wala day.
Yan.
Mga bata ba?
Happy ka naman tay, nakatanggap ka ng biyaya tay, bigas tay.
Oh, happy uy.
Happy. <laughs> Yan. Yun lang naman tay. Thank you tay ah.
Oh.
Yan. Mauna lang kami tay. Sige, thank you
Alis ako
Sige, tama tari.
tay. Sige tay.
Da.
May sardines na din yan at diplo tay.
Oh, lagi.
Bye-bye. Mauna lang kami tay ah.
Tama tari.
Sige tay.
Sige, di ba? Sige mo.
Nicole Okling.
Ah, ito po lagi ni.
<laughs> Yan.
Tunay kayo lalaki.
Ngayon guys, kasama ko ngayon si Nicole. Pupunta kami ng palengke ngayon kasi bibili kami ng baboy. Baka nagtataka kayo kung bakit kami bibili ng baboy kasi meron kaming bibigyan ng adobo ngayon. Yung dating binigyan namin ng bigas, babalikan namin. Baka nagtataka kayo kung bakit kami naglakad at hindi kami nagmotor. Naglakad lang kami para ma-stretch yung buto namin kasi madalas na lang kami nagmomotor at hindi na kami nakapaglakad. Ito pala kami sa lugar namin sa Lapu-Lapu, sa Datag, Cebu. Nandito na kami sa palengke, bili kami ng baboy para ibigay namin kay nanay. At ngayon kinikilo na yung baboy. Ngayon pinachop ko na rin para pagdating sa bahay diretso luto na. At shoutout pala dyan kay kuya na nag-chop. Thank you sa'yo kuya. Thank you din kay Nicole kasi sumama siya sa pagbibigay ng biyaya. Ngayon, binayaran na namin kasi tapos ng ikilo. Ngayon, binigay na ni kuya yung sukli. Halaka, nakita pa yung mahiwagang wallet ko. Para alis na rin tayo para maluto na natin to. Kasi panigurado nagugutom na din yung kasama ko. Ngayon, papunta na kami sa bahay. Dala-dala na namin yung baboy na nabili namin. Lapit na tayo sa bahay, tara lutuin na natin to. Bulaga, welcome to my home. Ito na yung nabili namin. Binigay ko na kay Papa kasi alam daw niya paano lutuin to. Flex ko lang yung tinda ni Mama kasi ito daw yung best seller niya. At ngayon, minarinate na namin, nilagyan na namin ng ginisa. Yan, binuhos na namin yung ginisa. Ngayon, pinisa na namin yung limonsito para mas masarap siya at maging malambot siya. At hinalo-halo na namin para at least malagyan lahat. Niready ko na din yung kawali para at least uminit na siya. Nilagyan na namin ng mantika kasi mainit na. At ngayon, nilagyan na namin yung baboy kasi lulutuin na. At kailangan natin hintayin ng ilang minuto para maluto siya. At ngayon, pumuti-puti na siya, malapit na siya maluto. Nawala na yung tubig niya, mantika na lang yung natira. At ngayon, pula-pula na siya, malapit na talaga.
Tagalan kami sa pagluto ng adobo guys kasi hindi pala madaling lutuin ito.
At tamang-tama ang pagkaubos ng butin kasi luto na siya. Ngayon nilipat na namin sa Tupperware para mabigay na namin kay Lola. At ngayon papunta na kami ng Cordova kasi doon namin ibibigay yung biyaya.
So yun guys, nandito na kami ngayon kung saan namin ito ibibigay yung dala namin. So ito yung adobo na request na niluto namin sa bahay namin.
Adobo.
At ito naman yung ano dala ni Cal, yung bigas ni Cal, ni Nicole pala.
Bigas.
<laughs> So tara. So dala na namin to guys. So hinahinay tayo. So si Nicole yung pinadala ko nito kasi mahirapan ako magdala eh pag ano kasi ako pa nagdala ng camera. Tama ba Nicole? Kaya thank you tayo kay Nicole ah. So saan ba tayo banda no Nicole? Doon. Tawag ka. Nay. Nay. Hello, Nay. Kay numdum pa ka na mo, Nay.
Oh.
<laughs> Musta ka diri, Nay?
<laughs> Dugay lagi mo balik.
Oo.
<laughs> Ah, di lagi nag problema sa ning way pagkaon ba, kuwang sa
<laughs> Musta kayo dito, Nay? Musta ka diri, Nay? <laughs> Musta man ka, Nay? Unsa ni, Nay? Unsa imong gibuhat diri, Nay?
nagkuwang ko naglawog kog manok.
Ah, Nay, nami hatag si mo, Nay.
Ah.
Nay, kami nagluto ani, Nay.
Unsa man ni dong?
Yan, nawa, Nay.
Sudan?
Kami nagluto ana, Nay. Lami kay Nay. Mukaon ra makakaani, Nay.
Unsa sudana?
Nanay.
Aw, kaon.
Mukaon ra kay nanay.
Unsa ni siya, baboy?
Oh, adobo, Nay.
Aw, kaon ko.
<laughs> Nay, nagatag na, Nay, sponsor ba? Ano yan siya kay nahandol siya na kaon pud daw kag adobo daw, Nay. <laughs> Oh, napod mi hatag si mo, Nay.
<laughs>
Yan. Ito, Nicole, pakuha ko. Pasuyo ko, Nicole. Yan. May isang plastic, isa ka plastic na nako, anay. Hatag bugas pud, Nay, para sa simuha, Nay.
Salamat ani dong ha.
<laughs> Walay fire ka, Nay.
Salamat. Oh.
Yan, unsa may mastorya nimo, Nay, sa naghatag na, Nay?
Mangay ko pasalamat nga kanang magpirme <laughs> tani nga hatag niya ba magpirme.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Walay fire mga kanay.
Oh.
Yan. Salamat na ya.
Ah.
Yan.
Nya ganita pero do ako sa balhinon oh.
Balhin lang, Nay.
Ibalhin.
Oh, sige, Nay. Salamat na ya. Okay ra ka, Nay.
Day. Kuha to ta pero bebe. Ako ni balhinon. May nonog nagaan ko nimo bugas. <laughs>
<laughs> Ah, Nay. Nanapon na Nay sardinas ug kuan, Nay.
Oh.
Biplop.
Pobre kay na akong anak dong ay ang iyang pangita dong no mga nuroy rag sirtres nya ug may ang halin sa gatos Jis ra iya 220.
Tres. Yes. Mm.
Kana lang panaksan day.
Okay lang. Eh, balhin, Nicole.
Oh, kutsara day.
Ah, siya lang balhin, Nay. Si Nicole lang magbalhin.
Kutsara day. Kadaghan lagi ni mong gihatag.
Isa na ka kilo, Nay, para na si Muha, Nay.
Mm.
Salamat ha.
Oh, ay bili man ay. Nalipay mo gud mi nay na ato ni namo nay ba.
Nya kamo nagbilin mo ani inyo.
Ah, naara man mi amo anay. Nagpalit ra man pud mi.
Wala na mo mobilin.
Lahi man pud to mo giluto na isa pud kilo ba.
Ah.
Ah.
Salamat ha.
Oh, <laughs> welcome nay.
Tagaan ko gracias Ginoo.
Yan, nay, ari sa mi nay ha. Salamat kay nay ha.
Oo.
Ah, bye-bye nay.
Salamat do. Pangayo niya.
Yatag jud sa Ginoo nay.
Iyang gihatag.
Naghatag mo gana nay ang pangalan niya kay Mama Marilyn. Marilyn.
May ganit. Hapon tayo luoy na ako.
Nay, ari sa mi nay ha.
Oh, sige dong.
Bye-bye nay. Salamat.
Salamat ano daw.
Ah, salamat nay. So yun lang, dito na magtatapos ang ating vlog. Pero before natin tapusin itong vlog natin ngayon, gusto lang namin magpasalamat sa nagtatag ng Biyaya Vlog, lalo-lalo na kay and Tita Marlene and kay Lolo Tony.
Tita Marlene.
Thank you so much po, Tita Marlene and Lolo Tony. Kasi dahil sa inyo, meron tayong hashtag
Biyaya.
<laughs> di ba siya sure eh. Hashtag Biyaya Vlog. Yun yung tawag natin pag namimigay tayo ng biyaya. Yan, meron tayong hashtag biyaya. Kaya dahil sa kanila, nakapagbigay tayo ng blessing, biyaya sa mas maraming tao. Tama ba? At nabalikan namin yung mga gusto naming tulungan. At ngayon, ito si Nicole. Kasama ko siya ngayon. <laughs> Kasama ko siya ngayon sa pagbibigay natin ng biyaya kasi ako lang naman sana yung magbibigay ng biyaya pero sinamahan ako ni Nicole kasi ako lang daw mag-isa. Kaya thank you sa iyo, Nicole, ha, dahil sinamahan mo ako. Before natin tapusin itong vlog natin ngayon, kung nagustuhan nyo at na-inspire kayo, huwag kalimutan mag-iwan ng isang bagsak na comment, and don't forget to click subscribe.
Like and share. Subscribe.
And click nyo din yung
Notification.
<laughs> notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na i-upload namin. So, yun lang naman guys. Thank you for watching. See you sa next episode. Abangan nyo yung part 3.